At ngayon sa ating po mga balitang pang-consumer at kalakalan naman, abay inuulit nga po ng Maynilad ang pakiusap nito sa mga residente po ng Metro Manila na magtipid-tipid raw sa tubig. Mas mababa pa kasi ang uh, level ng tubig sa Angat Dam at ito po ay nasa one hundred eighty meters na minimum operating level lamang. Mas mababa pa daw ngayon ang level dyan na isa nga po sa mga pangunahin pong pinagkukunan ng supply ng tubig sa Metro Manila. Sa record po ng Pag-asa, sumadsad sa one hundred seventy-five point zero seven meters ang level ng tubig sa Angat noong Huwebes. Hindi rin daw ho nakatulong ang mga pag-uulan para po maiangat muli ito. Kaya paalala po sa mga consumers, opo, huwag daw hong mag-aksaya ng tubig. Kung maaari daw ay gumamit ng timba sa pagligo at limitahan ang paggamit ng running water. Ito naman sila. Okay.
Hmm, eto naman.
Opo, huwag daw hong flush ng flush. Uh, kayo kaya muna mauna, no ha? Sige. Mm-mm.
Samantala, gusto naman ng Agriculture Department na mabawasan ang iaangkat nitong baboy ngayong taon na animnapung libong tonelada. Sampung porsyento yan ng imported pork. Target kasi ng D A na mapalitan na ito ng lokal na supply. Kaya naman naglaan ng D A ng two point one billion pesos para mapalakas ang lokal na produksyon ng baboy sa bansa. Tututukan daw ng ahensya ang Swine Repopulation Program nito na inaasahang makatutulong sa pag-stabilize ng presyo ng baboy sa merkado. Prioridad daw sa programang ito ang mga benepisyaryo sa mga lugar na wala ng African Swine Fever.
Sa ilang pang balita, naghain po naman ng petisyon ang mga grupo ng mga magbubukid sa Korte Suprema laban sa pagbaba ng taripa sa bigas. Kasama sa mga naghain po ang Samahang Industriya ng Agrikultura, Federation of Free Farmers, United Broilers Raisers Association, Soro-Soro Ibaba Development Cooperative at ang Magsasaka Party List. Sa kanilang petisyon, kinwestiyon ng mga magbubukid ang constitutionality ng Executive Order sixty-two. Sa ilalim nito ay ibinaba sa fifteen percent na lamang ang taripa mula sa dati pong thirty-five percent. Sabi ng mga grupo, ipinalabas daw kasi ang kautusan ng walang ginawang konsultasyon, investigasyon o anuman pong pagdinig. Bigo rin daw ho ang kautusan na tumupad sa batas na nagmamandato sa pamahalaan na bigyan proteksyon ang mga magbubukid sa unfair competition. Hiling ngayon ng mga grupo sa Supreme Court, mag- madeklarang null and void ang kautusan at agad na maglabas ng temporary restraining order sa implementasyon nito.
Balak naman ng Energy Regulatory Commission o E R C na buksan ulit ang commercial operation ng power reserve market ngayong buwan. Oras ngang maisapinal ang desisyon ng E R C, magsisimula ulit ang trading ng power reserves sa July twenty-six. Pero sa ngayon, kailangan daw muna na pag-aralan magsagawa ng konsultasyon kaugnay pa rin ng price cap sa reserve market. Nitong Enero lang nang magsimula ang full commercialization ng reserve market na bahagi ng Wholesale Electricity Spot Market o W E S M. Pero sinuspindi rin ito ng E R C noong Marso dahil pa rin sa pagsipa ng presyo ng kuryente. Nitong Mayo, bahagyang tinanggal ang suspension sa paniningil ng gastusin para sa power reserves para nga mabigyan ng mga power generator ng pagkakataon na mabawi ang bahagi ng ginastos nila sa trading noong Marso.
Inilunsad ho naman ng uh, ang kauna-unahang Artificial Intelligence Hub para nga po sa training at research sa A I. Magsisilbi ang Center for Artificial Intelligence Research bilang training institute para nga sa mga manggagawa sa paggamit ng A I. Nakatutok din daw ang initial research ng A I Hub sa pagtulong sa mga negosyo na makisabay sa paggamit nito. Sabi po ng Trade Department, inaasahan pong ito'y makakatulong na mabigyan solusyon ang ilang pang mga industrial challenges at pagpapalago ng ekonomiya. Maaari daw ho itong magamit sa mga industriya gaya po ng manufacturing, agriculture, I T business process management, urban planning, disaster response at resilience at healthcare. Inaasahan ding kikita ang A I Hub sa pamamagitan po ng mga partners gaya ng research contracts kasama na ang mga pribadong kumpanya.
Samantala,
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.